Ay, mga laruan pa rin mga bay. Meron dito. Upuan, maganda siya. I think kukunin natin to. Kasi maganda eh. Pwede pa yung maupuan. Ayan oh. Tsaka meron mga laruan. Ayan oh. Pasol-pasol yata yan eh. Ano kaya to? Frame color. Hindi ko alam kung ano yan. Pangbata yata yan. Ayan oh, ito. Ano to? Ala. Gusto ko to para kay Hunter. Tingnan ko. Hindi, dito ang kinuha ko mga bay. Ay, hindi. Wala lang siya. Mga puzzle. So, kumpleto kaya yan? Pag kinuha ko siya pa, kumpleto kaya to? Parang hindi yata eh. Ayan no, isang kuha na naman siyang katutak. Ah, hindi to kumpleto. Sayang na lang to pag kinuha ko. Tapos si Hunter matutuwa. Hmm. Ito na lang. Ayan mga bay. Uy mga bay, ang ganda. Crayola para yun. Ayan oh. Wow. Swerte naman makakuha niyan. Lagay sa balikbayan box. Agata, nakalimutan ko. Maganda sana pala ang unan Agata oh. Mm. Tingnan mo Agata, baka kailangan mo to ba no? Mm? Magaganda siya Agata. Ayan oh. Lalagay dyan. Ang unan kunin ko. Pero hindi ko alam kung ay ang upuan. Ito pa oh. Ayan. Mga bay, merong upuan dito. Ay, hindi ko pa to nakita. Ayan oh. Malita. Ano kaya to? Yung mga damit. Halongkatin na natin. Ito mga bay oh, parang kuan siya. May dress oh. Dress. Tapos ito. Dress, dressan din. May tatak pa. May tag pa pala. Hindi ko na yan. Ayan. Hmm. May namili na yata dito mga bay. Wala na eh. Ay, puro belt. Ayan oh. Nakuha akong belt. Ayan oh. Ay, tatlong belt. Magaganda. Baka kailangan ninyo ito. Apat pa na belt pala. Ayan oh. Ah, pangit yung iba. Itim lang ang kunin natin kaya pero maganda siya eh. Ito kaya. Ayan. Pwede ito isimba. Saglit ang mga bay. Ayun mga bay, oh, tingnan mo. Pinagtatapon ng mga Christmas decor. Ayan, ito mga puensita. Mahal yan, four dollars. Ano kaya ito? Ayan, mga ornaments. Nako. Ang gaganda ng mga ornaments. Pinagtatapon na, oh. Ayan, nandito sa loob, oh. Christmas ko, ano ba? Ah, ah, oo, kasi sa mga tindahan, Christmas ano na ngayon eh.
Uy, dove. Ang cute niya. Saan kaya to? Ornament siya. Ah, talaga naman. Ang ganda niyan mga bay. Pero ang dami ko sa akin mga bay eh. Maghagilap tayo nang wala ako. Ayan, meron ako. Sayang ba? No? Tingnan mo. Ito kaya, kunin ko. Huwag na lang. Marami ako. Oh, sige na mga bay. Ayan lang muna tayo. Ngayon, oh, sige. See the good one. See you.